What's up, mga chong? Nakita ko na ang isa sa pinakamasarap na kanto style fried chicken na hinahanap ko. Crispy outside at juicy inside nga ang manok nila dito na mabibili mo lang for only 25 pesos. Hi ma'am, kayo po yung may-ari nitong Crunchy Juicy Zia and Yayan Fried Chicken?
Yes po.
Oh, ma'am, anong pong name nyo?
Ann po.
Ah, kayo pala si Ma'am Ann. Ma'am Ann, ano ba yung mga ina-offer natin dyan?
Fried chicken po. Ganito. Tag 25 each na po. Dati kasi 20 lang, ngayon nagtaas yung price.
Ah, magkano yan, ma'am? 25 lang?
Opo.
Ganun kamura, grabe naman yan. Para namang ano to ah. Ba't yung chicken niya, ma'am, parang Jollibee chicken? Oh, Masarap.
Yes po, masarap yan.
Anong oras po kayo nag-open dito, ma'am?
Ano po, 4:30 open na po kami.
4:30.
Tas mga 5 may luto na rin po kami.
4:30 ng hapon hanggang maubos na.
Hindi, 4:30 ng umaga.
Ah, umaga, bukas na kayo.
Yes
Grabe naman, napakasipag niyan. Tapos hanggang anong oras yan, ma'am?
Hanggang mga 11:30 or
11:30 or sa hanggang sa maubos na, no?
Opo,
Ma'am, saan ba matatagpuan tong ano, fried chicken nyo na napakamura?
Ano po, 1920 Camp M. Reyes.
M. Reyes.
Opo, Garcia Street.
Garcia, no? Kanto ng Garcia. Sige nga, ma'am, pa-order nga ako nitong ano. Gusto ko yung thigh at saka legs, yung paborito natin, ha?
Sige po.
Order ako, tag-isa.
Sige po.
So, what's up, mga chong? Nandito tayo ngayon sa The Best Kanto Style Fried Chicken dito sa Makati. So, matatagpuan lang sila dito sa may M. Reyes, corner Garcia. Open sila dito, mga chong, ng umagang-umaga, 4:30 in the 4:30 a.m. open na sila hanggang sa maubos na yan. Ganito kaganda, mga chong, yung ino-offer nilang fried chicken, no, di ba? Parang juicy-licious eh, no? Fried chicken, ano to eh, Jollibee. Tapos 25 pesos isa lang, di ba? So, try na natin ta. Siyempre, dapat may sausawan tayong masarap na ketchup dyan. Sarap ah. Mainit pa. Sabi nga ni Ma'am Ann dito, mabilis nga daw kasi maubos yung fried chicken nila. Tsaka kaya laging bagong luto yung mga ino-offer nila. So ano naman, no, napaka-juicy tsaka napaka-crunchy ng balat. Sa 25 pesos, mga chong, grabe pa, above average yung lasa niya. Ang sarap. Order nga ako dito, tatlo. Sure ako, mabibili na ako dito. Tapos, kanin. Ketchup. Tapos ang maganda dito, mga chong, kung gusto mo puro legs lang, puro thigh, siyempre yun yung mga paborito natin. Pwede ka magpumili. Hindi ka pipigilan ni Ma'am Ann dito. Ano, sabi mo lang pangalan ko. Sabi mo, EugineTV. <laughs> Na, ma'am, na? <laughs> Noong unang kain ko dito, mga chong, 20 pesos lang siya. Bale, nagtaas si Ma'am Ann ng 5 piso. Kasi ngayong ber months kasi, nagtaas talaga lahat. So, tsaka di pa rin masakit kasi 5 pesos lang naman. Ganito nakasarap, oh. You know? Sangka pa. So guys, kung gusto niyo matikman ng napakasarap na Kanto style fried chicken, open sila dito daily, 4:30 AM hanggang sa maubos. So, kita kits!